Dadalaw kang madalas, minsan sa isang buwan.
Bakit kasi ayaw mong kina Tita Celia ako tumira?
Hindi sa ayaw, anak. Malayo ang Parañaque. Mahirap sumakay, siksikan, lalo na kapag rush hour.
Pero dormitoryo yun.
Katapat ng UE, walking distance sa FEU at UST. Isang sakay sa jeep papuntang Quiapo at Divisoria.
Ewan ko.
A home away from home. Maniwala ka, anak. Kalaunan ay magugustuhan mo rin, tulad ko.
Ang korteng kahon ng sapatos na dormitoryo na ang mga bintanang lagpi ay may basag na salamin, ang tanging naghahawak ay ang nakadikit na adhesive tape. Ang pagkapangit-pangit, walang kaklas-klas, ang tumutulo kung tag-ulan at parang impyerno kung tag-araw na dormitoryo, na minsan isang panahon ay naging tahanan ko. Yaon ay isang pook, hinahanggan ng Centro Escolar, San Beda, Holy Ghost at iba pa sa makababa ng tulay ng Mendiola, ng magkatabing simbahan sa Dakong Bustillos, hanggang UST sa Espanya, kasama ang kahabaan ng Azcarraga. Umaabot sa Divisoria na siyang istasyon ng mga bus na pauwi sa probinsya. Sa Avenida Rizal ay mumulan sa Escala, pabalik sa Plaza Santa Cruz, tuloy sa Escolta na bukang bibig ng mga empleyado sa bangko. Sa simbahan sa Quiapo na nilalakaran ng paluhod kung malalay ang grado sa eskwela. Sa Central Market sa tapat ng FEU na kilala at hindi pinagtatanong. Sa Raon na pasyalan ng mga naghahanap ng mabibiling plaka. Sa R. Hidalgo na shortcut mula sa San Sebastian patungo Quiapo. At sa Luneta na kapag binanggit ay may lihim at ibang pagkahulugan. Yaon ang pook, ang puso ay ang dormitoryo, kabuuang daigdig ng mga katulad naming bagong galing sa probinsya, bagong salta sa Maynila. At ang bawat araw na dumadaan sa aming buhay, sa paggalaw sa munting daigdig na iyon, ang panahon.
Ito oh. Walang tao. Sandali, may nag-text.
Wala pa.
Sandali, may nag-text. Magkano kaya ito?
Sino? Walang presyo. Hotdog, wala mong hotdog. Ayun pala.
Ayun, hotdog.
<laughs> Sorry naman, pamangkin.
Bobo.
Sino nag-text?
Magkano?
Hindi mo tingnan.
Sandali. Si nanay nag-text.
Sabi nanay mo.
Nakakailang text na yung nanay.
Nanay mo talaga.
Nanay ko yan. Ayan, tinext na yung address ng pupuntahan natin.
Hindi, ampun ka lang eh.
Halika na. Wala naman tao dito.
Hindi tayo. Excuse me, miss.
Yeah?
Alam niyo po ba tong address na to? Asan?
Okay. Ah, alam ko to. Ayan. Nakita yung green na yan? Yan, nakita niyo yan.
Apo.
Hindi pa dyan.
Ay, hindi yan.
Liliko pa kayo. Tapos, ayun, nakita yung puno na yon? Hindi rin yon. Ah, diretso pa kayo dyan. Tapos, pag may nakita kayong puno na akasya, hindi pa yon. Tabi nun, yun na yon.
Ah, ang layo naman.
Ah, sige po. Thank you po. Thank you.
Salamat.
Ay, teka lang, teka lang. Two, alam niyo ba yung assignment ko? Ah, 2 plus 3.
6. 6.
Oh my, normal yun.
Ganun.
Tara na.
Ganun yun.
Ewan ko dun.
Ay, nako. Ano ba yan?
Ano ba yan? Tara na.
Ha?
Normal. Dito tayo.
Tara na. Ayan. Ayan pala eh. Tao po. Tao po. Yan. Tao po.
Ano pong kailangan ninyo?
Pwede po makita ang may-ari o tagapamahala nito. Dito na kasi siya titira.
Kaso,
Tao po?
Ate! Ate! Ate!
Walang niyang buhay to. Di mo ba mababayaran yung utang mo? Nakakainis na! Ano yun?
May tao po.
Sige, ako mo sa gawin mo na yung gawin mo. Ay, ako naman, bayaran mo na kasi. Nakakainis, sabi mo ngayon na eh. Ano ba ba? Peste, mamaya ka na! Ang bisita dito, nagpapauwa ata ang kwarto. O siya! Hoy, hoy, hoy! Patay mo nga to, nakakagigil. Hindi ko alam paano yan. Magandang araw po.
Magandang araw.
Ano po yung kailangan nyo?
Kayo po ba yung may-ari?
Ako nga, bakit?
Nakita po kasi namin yung wanted bed spacer doon. Dito na po sana siya mamamalagi.
Okay lang.
Magkano po ba yung upa?
Tuto, kasama ng tubig at kuryente.
Tutu. Oh, tutu daw. Okay ka na ba dun?
Pwede na rin.
Kaya na lang.
Sige.
Sige.
Tita, tita, ayoko dito. Pangit, magulo. Iba na lang.
Mura na yun. Wala ka mang pere. Talagang tutu. Kuryente, tubig, oo, di ba?
Pwede na.
Kinabukasan, dala ang aking malaking bag, laman ang aking mga damit, inihatid na ako ni Tia Celia sa dormitoryo at nagbigay na rin siya ng 1 month advance at ako'y iniwan.
Oo naman. Oo, promise. Ako may sagot. Ito naman, masyado ka namang seloso.
Ay, uy, kwentuhan muna tayo.
Ha?
Bago ka pala dito, no?
Oo.
Ay, nako.
Taga, saan ka?
Ikaw talaga.
Sa probinsya.
Buti pala nagawi ka dito sa Maynila.
Mamaya na lang tayo mag-usap, ha? Marami kasi akong istorbo.
Oo, wala kasing future sa probinsya namin.
Bye-bye. I love you.
Paano naman nasabi mo ng future dun?
Ano, mga walang trabaho, mga baliwala ang buhay.
Hi, friend!
Hello?
Eh, pie!
Ay, hello.
Hello?
Di ba galing ka ng probinsya?
Oo.
Narinig mo.
Kumusta naman ang buhay doon?
Ayun, masyadong simple.
Ay, nako, for sure, mag-e-enjoy ka dito.
Bakit naman?
Siyempre, party-party. Tapos, siyempre maganda rin ang education dito.
Ba't napasok ang party sa education?
Magkaugnay yon, no?
Sige na nga.
Kumusta naman ang buhay mo dito sa pagpasok mo sa dorm?
Ito naninibago.
Isang araw pala.
Ay, nako, friend, mag-e-enjoy ka talaga dito. No doubt. Di ba?
Oo, basta mo siya kasama.
Oo!
Kasi ako eh.
<laughs> Masaya dito. Teka lang, friend. Total, nang iintriga na lang din naman ako.
Tragera.
Nagka-boyfriend ka na ba?
Ay, oo nga.
Hindi pa eh. Kasi hindi ko pa alam yung wordplay para sa akin.
Ano yung ginagawa?
Ano?
Hindi pa?
Hindi pa eh.
Hay nako, hindi yan uso dito. Teka lang, may irereto ako sa'yo. Alam mo ba, marami...
Oy! 8:00 na! Tama na yan! Dapat wala ng tao sa receiving area. Pakipatay lahat ng ilaw, pakisarado pinto.
Excuse me.
Ano ba yan? Ano ba si Aling Violeta?
Nakakainis naman.
Kung anong daming alam.
Hindi, next time ko na lang siya irereto yung friend ko.
Ganda pa naman ito.
Excuse me.
Yung ilaw.
Ano, ako na.
Hello? Ano eh?
Oo na!
Ang sama!
Ang sama?
Ang dormitoryo magulo. Pangit ang pagkain. Nakakainis. Hindi maganda serbisyo, nanay. Yung baho ng banyo. Kakausapin nga namin yung may-ari. Hindi kasi namin kaya yung ganito, no?
Pero sa tingin ko tumaba ka yata.
Yan ang nakakatawa na. <laughs> Nakakatawa naman yan. Maraming bagong kakilala. Maraming nagbibigay ng pagkain. May mga bago kong roommates.
Taga saan?
Taga Negros, sa Bisaya. Dalawang taga Mindanao. Dali. Mga Muslim. Anim na kami ngayon sa kwarto. Ako, isang taga Baguio. At isang taga Cagayan de Oro.
Aba, halos buong Pilipinas na pala kayo. Iyan ang inam na tumira sa isang dormitoryo. Maraming magiging kakilala at matututunan. Kaya ako, mapilit na dyan ka tumira.
Marami na nga akong alam. Mga bagay na wala sa periodiko. Tulad ng dinaraos na gutom sa Negros. Sabi ni Joyce, pagputok ng balita, magkakagulong mundo. Sabi naman ni Shirley, baka magising tayo ng isang araw na wala nang Mindanao. Nakahiwalay na sa Pilipinas.
Walang ganyang balita sa dyaryo.
Paano mga tuta ni Makoy?
Wala nang martial law. May freedom of the press na, di ba?
Kuno, nanay, kuno!
Sina Joyce at Shirley, aktivista ba sila? Self-learning? Baka NPA sympathizer?
Aware lang sila. Bukas ang mga mata.
Ha?
At ang mga tainga, tulad ko rin.
O sige, magpahinga ka na.
Ako ang unang nakakilala kay Vic. Humanga ako sa kanya. Kaya noong niligawan niya ako, sinagot ko naman kaagad.
Nay, bakit kayo naluwas dito?
Eh, nabalita ko kasi yung mga kwento ng iyong tiya. At syempre, yung mga nangyayari sa Malacanang, sa Mendiola.
Ah, natural lang yun, Nay. Dahil gising na ang tao sa pinagagawa ni Gloria.
Pinagagawa ni Gloria.
Oo.
Kasama ka sa rally, no?
Lahat, Nay, kasama doon.
So, masama ka sa rally?
Oo, Nay. Yun naman.
Maiba ako. Sino yung kasama mong binata kanina?
Si Ronnie yun, Nay.
Saan mo siya nakilala?
Diyan sa labas ng dorm. At ka-schoolmate ko siya sa UE, Nay.
Wow, play safe ang anak ko!
Totoo naman, Nay.
O, kamusta naman ang inyong... Kaibigan mo ba to?
Ka-schoolmate ko, Nay. Dahil malapit lang siya sa UE.
Schoolmate lang?
Oo.
Sure?
Oo, Nay.
Tama, ayoko pa kita mag-asawa. Halika na, kain na tayo dun sa may kare-kare.
Ganda ng kanta, no?
Ayaw kanta. Oo nga, ang ganda. Teka, marunong ka ba kumanta?
Kumanta?
Oo.
Oo, gusto ko marinig.
Sige nga. Pero sandali. Hinaan mo lang nga, baka umalis kasi sila.
Akin ka na lang, akin ka na lang, iingatan ko ang puso.
Alam mo pala yan.
Oo, narinig ko sa mga katrabaho ko eh.
Ay, sandali, sandali, sandali. Anong araw ngayon?
Everyday.
Oo. Ano, magbibida tayo?
Gusto ko lang na malaman ninyo na may boyfriend na ako. Kilala niyo si Ronnie. Pero huwag kayong mag-alala, nanay. Magtatapos muna akong mag-aral. Malayong malayo pa sa aming hinagap ang salitang pag-aasawa. Sabi nga ni Ronnie, ang pag-aasawa ay pagpapamilya at hindi maatim na isilang ang kanyang mga anak na baon sa utang at lalaki sa ilalim ng diktaturang rehimen at tambalang Estados Unidos at Gloria. Ay nanay, hindi na yata matatapos ang suliranin ng ating bansa.
2 taon na kaming magkasintahan ni Vic nang dumating sa aming buhay si Rita.
Ay, nako, kulit-kulit na talaga. Ay, andyan na pala siya.
Yes, I'm here.
Sige, mauna na ako ah.
<clears throat> Bye-bye.
Bye-bye.
Bye, Rita.
Bye-bye.
So, kamusta naman pinag-usapan niyo, Rita?
Game siya.
Anong game?
Masarap kausap, prangka, at walang mali siya.
Hmm? Hmm?
Bago lang siya sa dormitory nito.
Oh.
Isipin mo na lang hindi niya ako kilala.
Ganyan si Rita?
Oo.
We?
Oo nga.
Talaga?
Oo. Ay, hindi mo nga pala.
Tulad ng anong pinag-usapan? Ay.
Happy second anniversary.
Thank you. So, anong pinag-usapan niyo ni Rita?
Tungkol sa relationship niya.
Ay, may ganyan si Rita. Sige. Ay, wait lang. Tulungan mo muna ako sa takdang aralin ko.
Saan?
Huh? Andun sa kabilang bahay.
Ha?
Hindi mo yata kasama ang boyfriend mo, Alma.
Natanggal ako ng sampay kasama ko.
Sa tono ng pananalita mo, sa tingin ko ay nagseselos ka na kapag kinakausap mo ang boyfriend mo.
Ako nagsiselos. Nagsiselos, Rita. Yung mga hindi nakakatiyak.
At sa tingin mo, makatitiyak ka?
Wala naman tiyak na bagay sa ibabaw mundo to.
Well then, ano sa tingin mo?
Tingin ko, gusto mo agawin si Vic sa akin.
Buti naman nahalata mo yon.
Ah, tama ako.
At sa tingin ko, konti na lang akin na siya.
When we're on the phone and you talk real just and your mama don't know.
Ba yan, ang kalat naman dito.
Our song is the way you live.
Ano nangyari doon?
First statement and kiss I should have. And when I got home, before I said amen, asking God if he could play it again.
Eh kami pa nga, Rita.
Psst, tingin mo lang.
Ano yan? Uy, pasabay naman yung sa akin. Sige. Ay, nako, Rita.
Wala ako sa dormitoryo, nasa lalawigan at nagpapalipas ng semestral na bakasyon nang may mangyari kina Vic at Rita. Walang abog na dumating si Vic sa bahay ng aking tiya, kasama ang isang nakakatandang kapatid, nais mamanhikan. Ngunit hindi ako nagpatangay.
Corner?
Alma, nang wala kay tumatawag siya sa akin noon, pinagbigyan ko siya. Hindi ko naman siya mahal, Alma. Ikaw lang naman ang mahal ko. At papakasalan ko.
Wow.
Ayos lang yan.
Umalis ako sa dormitoryo upang makalimutan ang mga pangyayari. Nalaman ko na lang na magkasintahan na si Rita at Vic. Masakit? Siyempre, ngunit kailangan kong tanggapin.
Nanay, babalik ako sa dormitoryo.
Magulo pa ang panahon!
Ngunit kailan lilinaw? Kung ako at ang iba pang mga katulad ko ay magmumukmok sa isang tabi, maaawa sa sarili? Iba na ang ihip ng hangin ngayon, nanay. Lumalabas na sa kalye ang mga tao. Lumiliban na sa silid-aralan ang mga mag-aaral. Tinututulan nila ang kinalabasan ng nakaraang eleksyon. Maging bahagi man lang ako ng kilusang ito, alang-alang kay Ronnie. At sa iba pa niyang kasamahang biktima ng karahasan ng may kapangyarihan, nanay.
Desidido ka na ba?
Oo, nanay.
Hindi na kami muling nagkita ni Vic. Nakatapos akong mag-aral at nakapagtrabaho. Muli, may kasabay akong yabag papanhik sa hagdanan. Sira na ang suliyang upuan. May bago ng kapalit ang sopa. Marami pang mga yabag. Maraming mga sofa. Ang lahat ay nagbago. Pati ang kabuuan ng larawan ng dormitoryo ay nagbago rin. Hindi na matanda't higit gusgusin. Ang dusing ng kusina ay naragdagan. Dumami ang surot sa pagitan ng sulihan ng katre. Sabi ni Erwin, umuulit lamang daw ang kasaysayan dahil ang mga tao ay hindi natuto sa aral nito. Ngunit naiba na raw ang mga Pilipino. Gusto kong makilala mo at makaharap si Erwin. Pagkatanggap mo ng sulat kong ito, ay dalawin mo ako dito ha. Tiyak na magkikita kayo ni Erwin. Magugustuhan mo siya. Madalas siya dito sa dormitoryo. Ang dormitoryo, isang ordinaryong dormitoryo na sa pagyapak ng isang nilikha ay naging langit. Sa pagkawala nito'y naging libingan, na sa pagdating ng isa pang nilikha ay muling nagkabuhay.
Ate! Putik naman oh! Di ba babayaran ako? Nakailang ka na! Ay!
Hello!
Nay!
Oh!
Nanay!
Oh!
Naririnig mo ako! Yan! Nay, alam niyo ba? Ang sama!
Nikki, huwag mong sasagutin. Ay, hindi.
Hello?
Hello? Mami?
<laughs>
Sumabay sa awit ko. Sasakay ako sa aking pangarap, basta't